Sa wakas, sa pitong taon, ngayon lang kami nagkita ng tatay-tatayan ko sa Samal Island. Hi mga pangga, so ngayon is pupunta tayo ng Samal Island. So sumakay ako ng habal-habal papunta ng barge sa Samal Island. So pagdating ko doon, ayan, dumating na nga ako, ayan. Pagkatapos nagbayad ako, mura lang pala ang pamasahe papunta ng Samal Island. So almost seven years na rin pangga na hindi ako nakapunta doon ng Samal Island kasi nga busy ako nung galing ako ibang bansa. Tapos ngayon, ngayon lang ako nakadala uli kasi naabutan ako ng pandemic nung time na yon, kaya hindi ako nakabalik ng Samal Island. So ito pala yung mode of transportation is kailangan mo nang sumakay ng barge papunta ng Babak. Ayan. So dumating na nga kami sa Babak. Ayan, ako lang pala mag-isa dyan. So mura lang yung pamasahe, siguro mga twenty or fifteen lang ata, yung mga fifteen minutes lang. So mga fifteen to twenty minutes lang ata ang, ang layo yun pangga para ma-reach mo na yung Babak District. So ayan, bumaba na nga ako. Ayan, so mag-isa lang ako ngayon. Tapos ayan, so yan, pagbaba ako mga pangga, ay naghanap ako ng masasakyan ko doon papunta ng HofGoreiBeachResort kasi nandun yung mga kasamahan ko, kasi makikita kami ng mga kasamahan ko ng matagal matagal ko nang hindi nakikita mo seven years. So dito pala yung sakayan, so pwede ka magsakay kahit anong sakyan mo. So ako ngayon mga pangga is sumakay ako ng motorsiklo, yung habal-habal. So sinakyan ko, kilala ko yung ano, nagkataon na kilala ko yung sinakyan ko. So ayan, namangha lang ako ng Samal Island kasi medyo matagal na rin ako hindi nakabalik, seven years. At saka ito yung warehouse na to is dito din ako nag-aaral pa nga pangga. Nag-aral ako dito. Tapos yung warehouse na yun dito ang tambayan namin. So ipapakita ko sa inyo yung aming school. Sabi ko, pista ba dito? Kasi may mga binibinta na kasi dati wala yan. So ngayon ito yung aming school mga pangga. So ito dito ako nag-aral sa University of Mindanao, Peñaplata College. So dyan ako nag-aral hanggang sa nagtapos. So ito pala yung Samal District o Peñaplata. So marami nagbago dito. Hindi ko nakalain talaga na malaki na improvement. So pagkatapos niyan, dumating na nga ako dito sa HofGorai. At saka alam nyo ba dati wala pa itong umalis ako, wala pa itong daanan na to. So welcome to HofGorai.
Welcome to Hope Beach Resort. Ayan. Oh yeah. So ayan guys, so guys, alam nyo ba? So dito pala yung daanan sa HofGorai, nilagyan pala ng riprap. Guys, nandun yung property na binili ko. Nandun. Nandun yung property na binili ko. Guys, look at that guys. Guys, I'm so nervous. Kinabahan ako. Alam niyo kung bakit. It's seven years akong hindi nakauwi sa amin. Kaya excited ako. Alam niyo yung bahay na malaki? Diyan, if you can see that, I'm gonna show you something. Guys, alam niyo ba yung bahay na malaki? Pengskaw yan. Ayo. Ayo. Ho. Agusan. Guys, you, you guys, taba mo na yo.
Coba gyapon.
Taba.
Ito naman si Yu Jerry, ang isang mabuting kaibigan at nagiging ama-amaan ko na rin. Napakabait niya guys, wala akong masabi. Grabe, kaya na-miss ko talaga din si Yoyo.
Kaya sila pa yung mga trabahante dito sa HofGorai, na-miss ko silang lahat.
Cool!
Ayan guys, sila kuya yan guys, sila yung nag-ano, nag, sila yung mga construction dito. So kunti lang yung nagtatrabaho ngayon kasi nga ah, sa araw ng Sabado ata yan, sa kaya kunti lang yung nag-duty. So ayan na pala si, yung porma nila, ayan si Kuya Toto. So ayan, ang saya-saya ko kasi nakita ko sila for almost seven years. Ang saya-saya, di ba? Tapos um, sa tagal-tagal ko silang kasama, kaya ayun, parang gumaan yung loob ko. Tapos pagpasok doon sa loob, nakita ko na yung tatay-tatayan ko doon.
Ikaw ko sa ano? Hi! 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 <laughs> Hi. Oh. Bakasyon ka. Oh, magtabi mag, mag five weeks na ko diri. Sige, paliyog dagat para di ka naman ko agusan. Call! Hello, man. Hi, kuya. Ano, kumusta?
Alam mo guys, dito kasi ako nagtagal ng mahabang-mahabang panahon mula nang gumraduate ako, ayan. So, ayan, kasama ko si Lolo. Yan pala is kapatid po yan ng may-ari dito sa resort, si Yoyo. So, yan ang pinaka-close ko din dito. Yan, kahit kasundo kami sa lahat ng bagay. Ito pala is ginagawa tong bagong opisina ng HofGoreiBeachResort.
So guys, alam mo, ang daming nabago talaga. Kasi yan, tingnan mo yung daanan dito. So before, wala pa tong daanan. So, so yung hindi pa na kinonsakyan. So dyan ako minsan natutulog kasi yan ang bahay nanay ko. So, uh, ito naman is ang round hut. Round hut three. Ay, round hut one to siya. So isa din itong guest room. Ayan, round huts. So pang guest din to. So ayan. At naman yan ang view. Wow! O, diba? Napakaganda. Na-miss ko tuloy ito. Tapos yung swimming pool namin dyan. Oh. And then ito yung, at saka ito yung round hut two. So dito din kami nagbabutler at saka yung opisina na pinapasukan namin. Yeah. That's excited. Yan o. Oh. Ayun, opisina namin. Siguro walang naka-check-in ngayon. Team, bulaklak dito marami. Yan o. At saka yan ang office and round huts. So, uy, na-miss ko to. Tignan mo naman dito, napaka, uh, ang ganda, di ba? Daming halaman. Ha?
Hi! Hello! Sir, meron po kami available room for today.
Oh.
What do you want
Hi, hi.
So yan lang guys, abangan nyo ang next part. Salamat!